Nao, dagko oh. Ay, dagko sa ano. Ito talaga dito sa aming mga langga pag may dumaing mga bangka. Manghatag-hatag gid ba? Blessing kaayo. Ah, si Kuya natagaan oh. Paano yung espada na noy no na itom. Lami ba yan na siya paksiwon papangat. Ay ay. Daghan siguro nagkuha. Ay, mopod oh. Ganun kabuok. Ano, dako kaayo oh. Wala kadako kaayo. Apat. Lima. Ay, kana may dako kaayo. Hala kay kanay dako. Ah, dako ah, oy. Lima unom. Ay, napa sa ilawom ah. Swerte ha oh, nakalatag na oh. Unom, pito. Pito kabuk yung nakuha. Ay, na pito oh. Oh. Oh, chamba. Pito, walo. Siyam. Ay, naidako kayo oh. Hala, giunsa. Hala, kadagko. Ah, dagko ah, oy. Oh, naadako. Ala. Mga pilaong ka na kakilo. Kana siya?
Oo.
Ala. Oh, dako oh na. Kana usa. Ay, dako oy. Mga 20 ni kuno ka kilo ni ay. 20 ka kilo ba ni? Oy, nara oh. Ala. Uy, nara. Tanggal namin bituka, mga langga oh. Tanaw lang bituka oh. Ah, kadako sa bituka. Ala oh. Ayan, bituka ng isda. Ah, sarap pa naman niyang adubuhin. Ah, sarap niyang paadubuhin patuyo noy no? Wa man ko'y butanganan.
Ano ni kataan?
Ha? Oh?
Angat na nato no. Pero
Malaigit?
Nya bunok ako ano?
Oh, bunok oy.
Bonok. Kani oh? Oh, yan na oh. Swerte kayo ba? Unom, pito, walo. Siyam lagi. Ano pulo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anim. Anim, pito, walo. Siyam. Siyam kabuok.
Dako sa
May na pa siya gida, may liwit pa siya na isa. Kaning usa may dako oh. Dako sa isda oy. Ta.
Ganyan yan dito, mga langga o bayanihan. Inita. O, asa pa ni padung ni?
Dito ko na.
Oh. Bayanihan na pag-arsa hala sa malay bibi ba oh. Hala. Ah, sige. Ada ang isda kita makan na. Oh. Oy. Oh. Hala kadako. Sama na. Hala ni. Unsan gahapon mo na giluto ni Baray. Gahapon mo na giluto ni Gamay Tingog. Iyang gikuan, gipa adobo. Ay, bayanihan oh. Arsa ba yan na ni ba? Asa na mo na siya? Imo lang ko anon. Dako, nakadagit na sininig kuan, isda dako. Ay, sinilupog oh. Mo ni nakuha ni nilupog. Liwit, daghang liwit. Na, mo ni hala na. Gikaon siguro ng katunga di ana.
Sambat.
Tulog. Magbantay.
Na, mora pod. Oh, puro liwit pa diyan nakuha. Oh. Liwit kayo.
Oh, way na ang pika.
Oh, na, ko naman na, nagahab na.
Sabi, hindi pa talaga kami
Ha? Na may malaigit gidani oh.
Doon sa permit na binigay nila, bakit kami pa
Nakuha sa isda.
Ibig sabihin,